Halina, mga kabataan, dinggin niyo ang awit kong ito. Kahit kayo ay bata pa, kailangan ng matatag na pagpapasya.
Hello guys, nandito ulit tayo sa tabing dagat ngayon. O, lagi ko nang pinapakita ito sa aking ibang mga video. Dito kami noon madalas na maglakad-lakad. Maganda kasi dito, nasa tabing dagat. Nakakalanghap ka ng sariwang hangin. Marami din pong naglalakad-lakad dito, guys. Ayan, ayan. Ayan si tatay, oh, nag-exercise. Ayan, malawak kasi yan. Pwede ka mag-jogging. Kung kaya mo pang tumakbo-takbo, at pwede ka ring maglakad lang tulad ko. Hindi ko na kayang tumakbo, guys. Naglakad nga lang, hingal na ako. Mabawas-bawasan na itong hingal natin, guys, pagka inaraw-araw natin itong exercise natin paglalakad. Yan, ang daming bangka ngayon, guys. Oh, ang daming bangkang dumating. Galing laot yung iba dyan. Ganito kami sa bayan ng Subic. Gusto nating maligo. Ayan, pwede tayong maligo. Ayan guys, nandito na ako ngayon sa tabing dagat. Noon, napanood nyo na rin ito sa iba kong mga videos. Pero masarap balik-balikan ang lugar na to, guys. Ayan. Diyan kami madalas maligo, guys, dati. Sa Snake Island. Ayan. Yan, maraming bangka dito. Yung mga malalaki, ayan guys. Yan tinatawag na basnig na bangka. Napakalaki. Sarap sumakay dyan, guys. Kasi napakalaki, hindi ka, ano, matakot. Kahit nandito ako sa bayan ng Subic, maraming bangka. Pero matagal na rin po ako hindi nakakasakay. Kasi wala akong sariling bangka, guys. Nakikisakay lang ako.
Marami kami mga beach resorts dito. Kung gusto ninyo ngayong summer, ayan, pumunta lang po kayo dito. Murang-mura lang. Marami na kayo. Pagpasok niyo po ng bayan ng Subic, marami na kayo makikita mga beach resorts. Paglagpas niyo ng Olongapo. Sarap maligo ngayon guys, summer, mainit. Ang aking asawa guys, tinitingin-tingin, mahilig mamingwit yan. Kaya lang, wala siyang dalang pamingwit ngayon. <laughs> Kaya hanggang tingin na lang muna siya sa tubig. Nag-iisip kung saan siya banda mamingwit. <laughs> Yan, masarap. May mga namimingwit dito guys. Kaya lang ngayon wala sila.
Troubles in this life may come, but that's okay. I'll still be happy anyway. This world may try.